Welcome again sa ating paglalakbay tungo sa kaalaman at katotohanan dito sa Faithful Believer. Kung hindi faithful, hindi believer. Gumawa tayo ng pag-iipon o compilation ng kasinungalingan para hindi na maulit dahil busted na. Pwede kayong mag-react kung ito hindi totoo. Kasinungalingan number 1, SDA Alvin Sanchez, naging Reverend Father Alvin Sanchez. Siya ay nagsuot sa kasuotan ng pari at pinapatunayan sa madla ang tahasang kasinungalingan dahil hindi lang isang beses siya nagsinungaling at kahit ilang beses ding binuking ay walang kadala-dala, walang kahiya-hiya, katulad ng isang demonyo kahit ilang beses na exorcism ay umuulit pa rin, lumipat lang ng strategy.
Sa ato nga nahimo.
Oh, sa di mga makaunawa, nag-live siya, meron naman siyang ipaabot na mensahe kaugnay sa kanyang ginagawa.
Atong pipila ka mga adlaw
Oh, noong ilang mga araw.
Nga
Para sa mga ngayon na nakapasok, magtaka ka siguro kayo kung bakit nagsorry siya dito dahil nag-viral yung pagbuhos niya ng gasolina sa imahe ng Mahal na Birhen Maria. Pagkatapos, nagsuot pa ito ng abito ng pare. Kaya nga pinakilala ng isang SDA na pare ng Romano Katolikong yumakap umano sa kanyang panaginip sa Seventh-day Adventist.
Sa punto, igsoon.
Kaya hindi natin masisi si Bro Jando Albado na kanyang tahasang sinabi na lahat ng SDA sinungaling.
Sa Google, Piki nga simbahan nga gitukod og tao.
Pangalawang kasinungalingan, ginugol niya kung sino daw ang founder ng Catholic Church. At ang sabi ng tinig sa Google ay si Constantine. Ano kaya niya na maniobra ang tinig na parang sabihin na si Constantine ang founder? Mas mahirap gumawa ng ganong kasinungalingan. Pare, tigil mo na yan dahil lalo lang kayong mapahiya. Alam mo ba na walang inaabangan ng mga Catholic Faith Defender at mga apologetic kundi ang inyong kasinungalingan para ito'y ibuking at ito'y ipahiya sa iyo? Credit to the owners of the video clip na ating pinapakita para inyong ma-verify kung ito nga ba'y kasinungalingan o katotohanan.
Natatag daw ang Constantine di umano, pero sa Google, ang Iglesia Katolika, hindi po yun itinayo ni Constantine, mga kababayan. Pero kung hindi nyo po napansin, ito mapapansin, yung quotation na kanyang ginamit galing daw sa Google ay galing sa 33, page 257 hanggang 259. Ayan, nakikita nyo sa screen. At yung ginawa natin, inilagay po natin yan at hinanap, yung nahanap natin. Ito palang quotation na ito ay galing po mismo sa founder ng Seventh-day Adventist Church na si Ellen Gould White, mga kababayan. At yan, no, kung i-click mo yan, yan ang lumalabas. Yan talagang nakalagay, oh. Oh, nakikita nyo sa screen, ha. Nasa volume 12 pala na The Bible Echo na isinulat ni Ellen Gould White. Ayan, nakikita nyo sa screen, mga kapatid.
Ibig sabihin, si Ellen Gould White pala ang nagsabi na si Constantine ang nagtayo ng Iglesia Katolika. Eh bakit ba kami maniniwala sa kasamahan mo, Mr. Alvin Sanchez, na kasama niyang si Ellen Gould White sa Seventh-day Adventist Church? Eh wala naman siyang ebidensyang konkreto eh, mga kapatid, ano? Ngayon, Constantine ay nabuhay mula noong 200
Pasensya na mga bro, isa lang ako sa mga nainis ng lantarang kasinungalingan. Bakit hindi na lang kasi magsabi ng katotohanan? Diyos naman sana ang ating pinagsilbihan. Dahil mayroon ng taga-buking, tagalantad, taga-suri, or fact-buster, ang papel ko dito ay taga-tiwas. Pero may kasamang friendly reminder. Pasensya na, mas mabuti pang depensahan ninyo ang iyong doktrina kaysa gumawa kayo ng pag-aatake na may kasinungalingan.
God, I hate drugs.
Lalo nang mapasama ang iyong samahan. Salamat mga bro, at ito ang iyong faithful believer. Kung hindi faithful, hindi believer. At ako'y mag-iwan ng kasabihan. Kung gusto nyo ng kaligtasan, maniniwala sa turo ng simbahan na siyang tunay at haligi ng katotohanan. Subscribe and share!